Narito ang mga ilan lamang sa highlight blocks ni Kai Sotto dito sa Japan B-League at marami-rami nga rin ito. Alam na rin natin na malapit nang maglaro si Kai pero bago ang first game niya sa kanyang bagong team ay painitin natin ang kanyang mga block highlights na siguradong makikita ulit natin sa team ng Yokohama B Corsairs. Heto nga, inaatake ang depensa ni Kai, akala ng kalabang import unano ang nasa loob ng paint, butata inabot niya mula kay Kai Sotto, bolang bola ang nasupalpal ni Kai sa play na ito. Sunod na Kai Sotto block natin, isa pang import ang walang kadala-dala, seven footer ang nasa loob ng paint pero umatake pa rin ito. Tapal ni Kaiju, humirit pa ng isa. Ganun pa rin ang resulta, Kai Sotto nakakarami ng blocks laban sa mga import nilang kalaban. Ikatlong import nakatikim rin dito kay Kai Sotto at nakumpleto ni Kai ang import stopper block highlights niya. Tatlong mga imports ang sinupalpal niya sa game na ito. Isa talagang rim protector itong si Kai at ipinakita niya rin ito noon sa FIBA World Cup na kung saan solid block ang ibinigay niya sa nag-attempt na umatake sa kanyang depensa. Sa play na ito, gustong subukan ng depensa ng isang Kai Sotto, supalpal inabot ng umatake sa basket dahil meron ng isang Kaiju sa loob ng paint. Madalas na gawin ni Kai Sotto ang pagbutata sa mga umaatake sa basket sa kada laro niya, kaya naman tinawag siyang isang rim protector. Grabe yung pagbutata ni Kai sa play na ito, talagang lipad ang bola at magkakaroon nga rin ang Yokohama ng isang kagaya ni Kai Sotto sa mga susunod nilang laro at asahan natin na makakatulong si Kai sa depensa nila lalong-lalo na sa loob ng paint. Nakatayo nga lang si Kai Sotto sa play na ito at nakataas kamay lang pero butata pa rin ang inabot ng import ng kanilang kalaban. Iba pa rin ang laro ng mga matatangkad na players sa loob ng paint at ito nga ang kanilang comfort zone, ang shaded area. Next play natin, walang kahirap-hirap na sinupalpal ni Kai ang player na gustong umatake sa kanyang depensa at maganda-ganda nga rin ang ginagawa ni Kai Sotto sa depensa lalong-lalo na kapag nasa loob na ito ng paint. Matapang naman ang import ng kalaban ni Kai sa game na ito at harap-harapan ang pag-atake niya kay Kai Sotto pero harap-harapan rin ang pagbutata na ginawa ni Kai sa play na ito. Lipad ang bola, baliwala ang atake ng import sa depensa ni Kaiju. Solid ang ginawang depensa ni Kai sa play na ito, lipad talaga ang bola. Pahiya ang import sa depensa ni Kaiju, sigawan ang mga kakampi ni Kai sa bench. Mas tumitindi talaga ang depensa ng isang team kapag merong isang Kai Sotto na nagbabantay sa loob ng paint. Isa na namang block ang nagawa ni Kai sa play na ito at talagang teritoryo ng isang Kaiju ang loob ng paint. Malapit na rin nating makita na gawin nga ni Kai Sotto ang kanyang mga shot block para naman sa kanyang bagong team na Yokohama B Corsairs. Maganda talaga ang laro ni Kai sa loob ng paint, mapa-offense man o defense, at meron rin siyang ambag para sa kanyang team sa kada laro nila. Sumunod na play, may kalayuan yung kinaroroonan ni Kai Sotto sa tumira. Pero kita naman natin na abot na abot pa rin niya ang bola at ito ay kanyang nabutata. Ang taas na ng bola sa play na ito pero abot na abot pa rin ni Kaiju. Ito nga yung hindi mawawala sa laro ni Kai, yung kakayahan na maabot ang mga napakataas na bola, mapa-offense man o defense. Sinubukan naman na maisahan si Kai sa play na ito pero konting ikot lang ni Kai Sotto ay abot na naman niya ang bola. Isang supalpal na naman ang inabot ng player na umatake sa loob ng paint galing kay Kaiju. Harap-harapan naman na pagbutata ang ginawa ni Kai at halos imposible rin talaga na maisahan si Kai sa ganitong posisyon, yung harap-harapan mo siyang aatakihin sa loob ng paint.
Sa play naman na ito, parang tinapikan ni Kai Sotto ng candy ang umatake sa kanyang depensa. Sobrang dali ng pagkakabutata. Ang masaklap pa dito, napakasolid pa. Matagal na walang Kai Sotto sa Japan B-League at halos karamihan na nga ng mga Filipino basketball fans ay excited na ngang makita ulit si Kai na makapaglaro at ngayon naman ay para sa team ng Yokohama B Corsairs.